Ay, hello guys, good morning po. Punta po kami ngayon sa kanto ng Morning Breeze. Mamimigay po kami ng good morning towel kasi meron po nagre-request kaya bumili po kami sa Divisoria. Tara guys, samahan niyo kami. Good morning sa inyong lahat. Tara guys, lakad na tayo.
Towel, libre! Towel, libre! Lapit! Lapit!
Kaway, kaway kayo guys, guys.
Lapit! Biyaya! Oh!
Halika dito ah.
Oh, lapit! Biyaya yan! Oh, biyaya! Ito! Ulitin niya, biyaya yan! Oh, biyaya pa! Oh, biyaya, di ba? Biyaya! Ikot! Biyaya, oh!
Ayan.
Oh, ito! Oh, ayun pati, oh.
Sticker ka?
Oh, ayan, may sticker. Oh, sticker, ito pati. Oh, sticker.
Oh, sige, magano tayo, magganyan tayo, babay tayo, magkaway kayo lahat. Tara, tara guys, magkakaway po sila lahat, mga ang Trycle Boy po sila ng
Po, salamat po. Salamat po, ma'am. Thank
ano.
Oh, meron pa.
you po, thank you po.
Oh, isa na lang.
Thank you, thank you.
Ayan po, magpapakaway po kayo, kaway po kayo guys, kaway kayo.
Salamat po. Thank you po, ma'am.
Ha?
Ma'am.
Hindi ka na inabot.
Thank you.
Video lang, binidyo.
Hindi, pagka ano. Sige po, paalam na po kami.
Sige po, salamat po, ma'am.
Bye-bye po. Salamat po. Ingat tayong lahat. Tara.
Thank you po, ma'am.
Welcome kami kasi kakain kami. Ano ba ito? Ito gusto ko. Ito. Lasagna, tara. Mano tayo? I-ano mo, hindi ko kaya. Wala silang pineapple. Paborito ko pineapple. Eh, kaya lang paubos na. Pero paborito. Kaya gusto ko lumalabas, nakakain ako. Magkano isa? Saan ang lasagna tuna? Oo, at saka dalawang ay.
Tara. Dito kami lagi umu-order ng ni Maika at saka ni Risa. Yung mga stock doon, no, sa loob. Ang lungkot-lungkot naman ninyo, maging masaya naman kayo, sabihin nyo hi. Para masaya kayo.
Hello po, magandang umaga po.
Para masaya. Hi!
Hello po.
Lagyan.
1, 2, 3, go!
Sa vlog, hi! Mga trabaho ko, trabahante sila dito sa ano, guys. Hindi na sumama.
Okay lang po, ma'am. Walang problema po. Natutulog naman po kami. Hello po, magandang umaga po.
Kain po kayo dito, masarap po pagkain nila. Dito po ako parati kumakain nila. Sarap po. Dito po ako nagmimerienda. Tara, kain po tayo. Ito yung paborito ko. Kain tayo, kain po kayo.
Ay, Dali. Kain. Ay, Risa. Kain. Ready kami. Sabihin mo nag-vlog tayo. Nag-vlog pala kami, ano, galing dito sa, ano, may morning breeze, nagbigay si Mami ng tuwalya, saka, ano, dito sa gilid, tumuloy na kami. Kain tayo. Dali, nawala na yung galit ni Mami. Nakapag-vlog na siya. Hindi na nagagalit.
Hindi ko pinapasok.
Alam mo ba, dahil hindi ako pinapasok ni Mami, katok ko ng katok sa bahay. Talaga hindi ako pinansin. Nanigas ako sa labas. Ginawa ko, umuwi na lang ako. Diba? Ano, gagaya. Ay, bukas na lang. Ayun.
At dalawang vlog naman tayo eh.
Akala ko may sakit si Dali.
Ayan. Yung tita ka may sakit.
Ah.
Tita Clary, magpagaling ka. Marco, intindihin mo yung mama mo. Oo, ano naman yung mama mo. Huwag mo na lang tayo na utusan ka niya. Masyadong na-spoiled eh. Ngayon, nahihirapan yung tita ko.
Nasaan yan yung nakabago?
Germany. Nag-iisang anak lang siya. Kaya hanap pa namin ng partner ni ano, ni Dali mo.
Ay, ganun ba yun?
Ayaw namin ng kapera eh. Ang pera kasi. Mga Pilipina.
Di ba, ano ba ang pero sinungaling. Nakakahiya.
Shout out! Injing! Kay Noreng Robles, condolence pala sa inyo. Norman, Eti, condolence sa mama. Huwag na lang tayo magpaalam sa ano, kasi sa bahay na lang, oo. Bahay na lang tayo magkita-kita, guys. Po kami sa bahay, nakauwi na po kami. Tapos na po kami namigay ng mga good morning towels sa mga tricycle boy dyan sa Morning Breeze. Kaya magpapaalam na po kami, magpapasalamat po ako sa inyo lahat. At Shout out nga pala sa lahat. Yung sinabi ko sa inyo, yung taga Malabon, magkakapatid na namasyal sa SM Monumento, sa taas sa third floor ng SM. Tandaan nyo ba yon? Nagkita-kita tayo ron, mga magkakapatid na taga nakatira sa Malabon. Shout out sa inyo lahat. Thank you for watching. Bye!